Soft ang mga players.
Ah.
Konting ano, bagsak.
Mhm.
Hindi katulad nung era ni, ano, nung no, sa P B A, no harm, no foul. Nung panahon ng N B A, during the era of ng mga Detroit Detroit Pistons.
Oo, oo. Detroit Pistons.
Di ba? Eh ngayon, nagpakita ng kabruskuhan,
Oo. thirty.
bash naman.
<laughs> Ah, bashing.
<laughs> Eh samantalang, samantalang pag-soft, soft naman.
Ah, soft naman.
Saan lalagay?
Ah, ah.
Di ba? Ngayon, pag, uh, pag umabot sa punto na talagang ang intention eh manakit at manira ng player, iba yun. Kasi eh, yan namang nasa P B A, yung mga namumuno dyan, especially sa ating commissioner, si Commissioner Willie, eh, alam naman nila ano yung ano yung ano, ano yung dirty sa physical.
Physical.
Kaya nga, and even the referees, kaya nga may flagrant one, flagrant two eh.
One, two. Ah.
Di ba? Alam naman nila yan eh. Nire-review yan, may, I, may I R S.
Correct, correct. Ah.
So bago sila mag-decide, matawag, tapos kung kailangan i-upgrade, i-upgrade eh.
Upgrade.
Pero kung hindi, hold on, hold on lang sila sa unang tawag, nag-stay yung tawag na yon eh.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Kasi there's a thin line between playing physical and play, playing dirty.
Dirty.
And semis to.
Ah.
Di ba? Kumbaga ito na, eh papunta na, alam mo naman na magiging, ano na to eh, papunta na to sa kampyonato, eh talagang bat-bata na. Alam mo pare, di ba, tayo, eh, naging player tayo and mm. naging coach tayo, no? Eh umaabot na sa punto na let them play. Di ba? Sinasabi nung ano, di ba, referees, let them play. Pero tawagan nyo lang yung dapat yung tawagan. Kung talagang uh, nakikita nyo na it will merit a flagrant, tawagan. Pero let them play. Yung mga konting ganyan, konting ganyan. So, ibig sabihin, ang ibig sabihin, pare, tumataas siyempre ang labanan. So, dapat handa ang bawat teams sa ganyan.
So, expect the unexpected. Mga ganon.
Yes, oo. Eh, and, and, and knowing Rain or Shine, yan ang brand of play nila.
<laughs> Ah. Ah.
Ba't nagugulat sila pag, pag sila nabawian?
Ah, correct. Correct, correct. Ah, ah, correct.
Ah, di ba?
Agree ako dyan.
So, so, so yun, at, at hindi naman ito desperate move na gusto nilang mag-Grand Slam ang T N T.
Mm. Mm.
Although, may pagkakataon mag-Grand Slam, pero hindi nila, they, they will not resort for, for, uh, sa mga dirty tactics para makuha, makuha yung Grand Slam. Kasi at the end of the day, para hindi na naman yung dirty tactics ang magpapanalo siya sa Grand Slam. Eh. Even your offense, okay, yung control mo sa game, di ba?
Yes, oh. Ah. Siyempre.
Lahat naman yan, maraming departments yan, maraming factors yan eh.
Correct.
Okay? Pero to, nakakadagdag ganda, okay, sa manonood. Eh, alam mo naman pare, no? Ang, ang, ang players gusto niya parang mini lang naman, mini yan. Mini gladiators ka sa loob eh. <laughs> May konting gano'n, may konting yung nagugustuhan nila eh. Nakita nila, soft era yan. Eh, nakita nila gano'n, meron naman comment yung iba. Hindi po gano'n. Okay?
Ah.
Uh, kasama yan.
Ah.
Basketball is a physical uh, ball game. Sabi nga uh, ng ating uh, the famous basketball player ever, at i-quote ko, si Sonny, Jo- Coach Sonny Jaworski, kung ayaw mo masaktan, mag-chess ka na lang.
Ah, Coach, Coach Senator. Ah. <laughs> Ah, Well, uh, sa akin naman pare, uh, alam mo, pagdating sa P B A, talagang known na tayo sa sa ganyan na it's not a soft league.
<laughs>
Uh, talagang you can really say na for so many ilang dekada na ang P B A, pag sinabi mo, kulang ang pagka-player mo, pag di ka nakalaro sa P B A, kahit Phil-Am ka, kung saan ka galing dyan, laruin mo yung P B A para makita mo yung hindi, hindi mo ma-experience yan sa ibang uh, nasyon.
Oo. <laughs> Sa iba.
Kasi pare, sa totoo lang, ako sa, sa pagkakaano ko lang, uh, intindi ko, sa na-experience ko, na ang P B A, borderline niya ng physical physical na liga at saka dirty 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 ang ano, ang halos close.
Mm-hmm. Oo.
Parang iling mo, kala mo nananadya ang mga player, marunong maglaro.
Oo. There's a thin line, eh, no?
Oo, thin line yan, napakanipis lang yan. Because yun ang talagang pare-parehong sobrang passionate ng mga Pinoy sa basketball na umaabot.